Mabuhay mga Kapinoy! Narito naman tayo upang magtamo ng bagong kaalaman, ang bagong aralin at harinawa ay patuloy tayong magkaroon ng kawilihan at pagsisikap upang makadagdag ng bagong kaalaman sa pag-aaral ng Filipino. Padayon! Ito po ang makatalinong guro, Ginoong Julius Gateb, at hayaan niyo akong padaluyin ang bagong paksa sa araw na ito. Ang paksa natin ay patungkol sa morpolohiya o ang pag-aaral ng salita. At kapag pinag-aaralan natin ang morpolohiya, unang-una riyan ay ang kayarian ng salita. Una ay ang salitang payak. Ito ay binubuo ng salitang ugat lamang. Halimbawa, lawa, laki, kain. Pangalawa ay ang salitang may lapi. Binubuo ng salitang ugat at panlapi. Halimbawa, kinain, ang salitang ugat na kain plus gitlaping in. Pangalawa ay paglaki. Ang salitang ugat ay laki plus ang unlaping pag. Pangatlo ay ang salitang inuulit o pag-uulit sa salitang ugat na maaring parsyal o ganap. Ganap kung ang buong salitang ugat ay inuulit. Halimbawa ay oras-oras, iyak ng iyak. Parsyal naman kung ilang bahagi lamang ng pantig ang inuulit. Halimbawa ay minu, minuto, sasakit. Pang-apat ay ang tambalang salita. Ito ay pagtatambal o pagsasama ng dalawang salitang ugat, maaring ganap o parsyal din. Ang parsyal ay gumagamit ng gitling na kumakatawan sa katagang nawawala kapag pinagsasama ang dalawang salitang ugat. Sa ganap, may bagong salitang nabubuo na may bagong kahulugan. Halimbawa ng salitang o tambalang ganap ay anak pawis na ibig sabihin ay mahirap. Hindi nangangahulugang anak ng pawis. Parsyal kung ang kahulugan ay nanggaling mismo sa pinagsamang salita o pinagtambal na salita. Halimbawa ay bahay kubo o mula sa bahay na kubo. Sunod naman ay ang pag-aaral ng mga pagbabagong morpoponemiko. Pag sinabi nating pagbabagong morpoponemiko, ito ay tumutukoy sa anumang pagbabagong nagaganap sa isang morpema dahil sa impluwensya ng kaligiran nito. Una ay ang tinatawag nating asimilasyon. Ito ay pagbabagong nagaganap sa isang morpema dahil sa impluwensya ng katabing tunog. Ang nang ay nagiging N kapag sinusundan ng mga tunog na D, L, R, S, T. Habang nagiging M kung sinusundan ng mga tunog na P at B. Yung N, D, L, R, S, T ay yung mga pandila. Samantalang ang M, P at B ay mga tunog na panlabi.
Isang uri ng asimilasyon ay ang asimilasyong di ganap, na natiling buo ang salitang ugat. Halimbawa, pang plus bakod, nagiging pam plus bakod o pambakod. Sing plus tangkad, nagiging sin tangkad. So yung ng doon ay nagiging M dahil ang sinusundan nito ay B. Yung sing naman ay nagiging sin kasi ang sinusundan nito ng tunog ay T. Kaya pang plus bakod, pambakod, panlabi, sing plus tangkad, sintangkad, pandila. Pangalawang uri ng asimilasyon naman ay ganap. Kasamang naaalis ang unang letra o titik ng salitang ugat para mas madulas ang pagbigkas nito. Halimbawa ay pangtalo, nagiging panalo. Ang ng ay nagiging N dahil ang sinusundang tunog ay T at ang T ngayon ay nakakaltas o naaalis kaya nagiging panalo. Pangalawang halimbawa ay mang plus puna. Ang mang ay naging M kasi ang tunog ay P, panlabi. Kaya yung P doon ay naaalis at ang nananatili ngayon ay M, kaya mamuna. So mayroon tayong tinatawag na allomorph ng morpema batay sa halimbawa natin sa asimilasyon. So yung pang ay pwedeng maging pam o pan, ang mang ay maaaring maging mam o man, ang sang ay nagiging sam o san, ang sing ay nagiging sim o sin, depende sa tunog na sinusundan. Kaya yung M na panlabi, okay, ay sinusundan ito ng P o B. Kaya yung pang, pam, mang, mam, sang, sam, sing, sim. At ang N naman na pandila ay sinusundan ng D, L, R, S, T. Kaya yung pang ay naging pan, mang ay nagiging man, ang sang ay nagiging san, at ang sing ay nagiging sin. Pangalawa ay ang pagkakaltas o pagkawala ng ponema. May nawawala na isang ponema sa isang salita kapag hinulapian. Una, takip plus an, nagiging takpan. So ano ang nakakaltas? Yung huling patinig ng salitang ugat na ay tingin plus an, nakakaltas din yung huling patinig ng salitang ugat na tingin kaya nagiging tingnan. Bukas plus an, buksan. Pangatlo ay ang pagpapalit ng ponema. Ito yung pagbabagong anyo ng isang ponema na napapalitan dahil sa pagbuo ng isang salita. Halimbawa ay duguan. Kapag nilapian mo yung dugo ng an, yung O ay nagiging U. Kaya duguan. Yung ma plus dami, nagiging marami, hindi nagiging madami. So dapat marami.
Gaya din ng ma plus dumi, hindi mo pwedeng sabihing madumi, kundi nagiging marumi. Sunod ay na plus tuto plus han. Dapat ay natutuhan yung O dahil nilagyan na ng panlapi ay nagiging U at nananatili yung H, hindi pwedeng natutunan. Dahil ito ay formal na salita, ang dapat na pagbigkas nito ay natutuhan. Pang-apat, ito ay paglilipat naman ng ponema o metathesis. Sabihin nga natin, metathesis. Ito ay paglilipat ng lugar o posisyon ng isang ponema. Kapag ang salitang ugat ay nagsisimula sa L o Y at ginigitlapian ng in, nagpapalit ang posisyon ng N. Okay? At N kaya nagiging ni. Yung I at N ay nagkakaroon ng paglilipatan ng ponema. Halimbawa, linuto. Hindi mo pwedeng sabihing linuto, kundi niluto. Yinakap, mali yun. Dapat ay niyakap. Iba pang halimbawa, yung atip plus an ay nagiging aptan. So mapapansin nyo, nagkapalitan o naglipatan yung P at T at nakaltas yung I. Kaya nagiging aptan. Hindi mo pwedeng sabing apit plus an, kundi yung P at T ay nagbaliktad at yung naipit na patinig ay nakaltas. Ganon din yung tanim plus an. Okay? Naging tamnan. So, yung M at N ay nagkaroon ng paglilipat dahil nakaltas yung naipit na patinig na I, kaya nagiging tamnan. Sunod ay ang paglilipat ng diin. Nangyayari ang pagbabagong ito kapag naililipat ang diin ng morpema dahil sa paglalapi. Kapag bigkasin natin yung kain, pero kapag nilagyan mo ng panlapi o dinagdagan mo ng panlapi, hindi na ito kain, kundi nagiging kainan. Ganon din yung linis. Yung diin ay nasa li, gaya din ng kain. Ngayon naman, dahil nilagyan mo na ngayon ng panlapi, nagiging linisan. Hindi na yung li, yung diin, kundi ni, linisan. Ang anim ay ang pagdaragdag o reduplikasyon. Pagsusudlong ng isang morpema kahit may dating hulapi ang salitang ugat. Nangyayari rin ito sa pag-uulit ng salita. Halimbawa, totoo plus han, nagiging totoo, totoohan plus in, kaya nagiging totohanin. Hindi mo pwedeng sabing totoohan. Pang plus palo, nagiging pamalo kung pangalan. Pero kapag gagawin mong pangalang diwa, magdadagdag ka ngayon ng isa pang pantig, kaya nagiging pamamalo.
Pangpito ay ang tinatawag nating pag-aangkop o reduksyon. Pagsasama ng dalawang salita upang makabuo ng isang bagong salita. Nangyayari rin ito sa pamamagitan ng pagpapaikli ng orihinal na salita. Tignan mong tingnan plus mo, naging tamo. Tamo? Hindi ka kasi nakikinig eh. Sunod ay hayaan mo. So kapag pinagsama natin, papaikliin natin, iaangkop natin sa wastong tunog kaya nagiging hamo. Wika mo, okay, kamo. Wika ko, kako. Tayo na, nagiging tena. Tara, tena, tayo na. Ito ang tinatawag nating reduksyon o pag-aangkop. So tignan nga natin, paki-screenshot nyo ito, balikan nyo nga ito at tukuyin ang salitang ugat. Ilan kaya ang mga morpema na maaaring mabilang natin sa 20 salitang ito at ano-ano yung mga panlapi at salitang ugat na makukuha natin sa 20 salitang ito. Ang gagawin nyo ay subukin ninyo at maaaring i-post dito sa chat box natin at ibibigay ko ang tamang sagot doon sa mga makapagbibigay ng tamang sagot kapag ka mayroon nang nag-respond o rumisponde dito sa mga sagot na ito sa ating chat box. So ilagay na ngayon ang sagot at titignan ko ang inyong mga sagot at sa susunod na pagbasa ko sa inyong mga tugon ay aking ibibigay ang mga wastong sagot. At yun lamang, pagpatuloy ang kawilian at pagsisikap sa pag-aaral hanggang sa muli. Ito po ang makatalinong guro, Ginoong Julius Gateb. Mabuhay!